Ako po si Marcus Alcantara. Mas kilala po ako ng nakararami sa pangalang McKoy. Isa po akong musiko, fifty-six years old, may asawa po at tatlong anak. Pinangarap ko po talagang maging isang musiko at na natupad po ito sa mura ko pong edad na kinse anyos. Isa po sa pinakauna ko pong naging banda, marahil kilala niyo po ito. Ito po yung Amo Band bilang second vocalist at second drummer. Pinalad po kaming manalo sa isang band contest. Ito po yung Rock Wars eighty-six. At ito po marahil ang naging dahilan kaya po nakilala at naging tanyag po ang Amo Band dito po sa ating bansa at maging sa ibang bansa rin po. At dahil po siguro sa kasikatan, nagsimula pong uh, maligaw ang buhay ko. Nalulung po ako sa droga na lubos na ikinasira po ng aking katawan at pag-iisip. At dahil po dito, unti-unti ko na rin pong naranasan ang paglayo at pag-iwas sa akin ng aking mga katrabaho, kaibigan at maging ng ilang mga kapamilya. Gaya po ng kasabihan na ang lahat ay nagsisimula sa patikim-tikim. Minsan po may nagpatikim kasi sa akin ng uh, yung tinatawag na shabu, yung methamphetamine hydrochloride. Hindi ko na po namamalayan, hinahanap-hanap ko na ito hanggang sa naging bahagi na po ito ng pamumuhay ko. Dito na po nagsimula ang madilim na karanasan ko sa aking buhay. Humantong po ako sa pagnanakaw, sa bahay namin, pagbebenta ng gamit, kung kani-kanino para lang makabili ng droga. Dahan-dahan pong naapektuhan ang aking pag-iisip at maging ang aking mga paniniwalang espiritual ay binalot na rin po ng kadiliman. Ang aking katawan, unti-unti ko na rin pong uh, hinuhubaran para lang may maibenta at matustusan ang masamang bisyo ko. Nawala na po ako sa tamang pag-iisip, isang baliw na po na maituturing. Kumakain po ako sa mga tiratirang pagkain ng mga customer sa iba't ibang fast food chain dito sa Maynila. Naging taong grasa na po akong maituturing. Nagsasalitang mag-isa, sa kalye na natutulog, ang dumi-dumi ko na po hanggang sa humantong po sa pagkakakulong sa isang therapeutic facility. Nasaksihan po ng mga magulang ko ang mga masasamang pangyayari sa buhay ko. Naniniwala po ako na isa sa dahilan ay dininig po ng Panginoon Diyos ang kanilang panalangin na makalaya ako sa masamang bisyo na to, na naghatid sa akin sa isang madilim na yugto ng aking buhay. Nagkaroon po ako ng pagnanasa na magbago. Nanalangin po ako sa Diyos at sabi ko po, Lord, patawarin mo po ako gaya po ng magnanakaw na napako sa tabi ng inyo pong anak na si Jesus. At uh, pinangakuan po na makakasama niya habang buhay.
Ang puso ko ay kay saya mula nang makilala ka.
Ang buhay kong sadlak sa pangamba, ngayon'y binago mo't pinuno ng pag-asa.
Naniniwala po ako na binigyan po ito ng katuparan ng Panginoon dahil sa paglipas po ng mga panahon, nasumpungan ko po ang kalayaan sa mainit na pag-ibig at sakdal na pagmamahal ng Diyos nang kanyang ipinahayag sa akin ang yaman at nananagana niyang biyaya.
Dahil sa iyong nananaganang biyaya, kaluluwa ko ay iyong pinalaya. Dahil sa iyong nananaganang biyaya, kaluluwa ko ay iyong pinalaya.
Lahat po ng mga ninakaw sa akin ni Satanas nung ako'y lulong at bihag pa ng kanyang mga kasinungalingan, ay binalik po sa akin ng Diyos nang higit pa sa aking inaasam at inaasahan. Binigyan ako ng pamilya, nakabalik po ako sa pangarap ko pong trabaho na maging isang musikero, at nagbukas pa ang Panginoon ng mga bagong opportunity sa buhay ko. At maraming salamat din po sa Panginoon. Binigyan niya po ako ng bagong church na kung saan po ako at ang aking pamilya ay patuloy pong lalago. Amazing grace po talaga.
Hindi mo ipinagkait ang iyong dakilang pag-ibig. Sa krus mo inihatid katuparan ng langit. Hindi mo ipinagkait ang iyong dakilang pag-ibig. Sa krus mo inihatid katuparan ng langit. Ang iyong anak na si Jesus, hindi mo ipinagkait. At doon sa krus pinatunayan ang iyong dakilang pag-ibig. At akin ngang nakamtan, buhay na walang hanggan, buhay na pinagpala kailan pa man. Buhay na pinagpala kailan pa man. Buhay na pinagpala kailan pa man. Salamat, Panginoon. Salamat po. Salamat po, Panginoon.